Hi guys, good morning everyone. Ito po ang aming alagaan ngayon. Bangus. Ayan guys. Yan po yung aming ibubuhos sa pond na ito. Ayan. Yan po yung fish pond. Uy! Uy! Bakit yan kayo? <laughs> Yun. Bubuhos po kami ng bangus. Ayan. 3 buwan bago anihin ay i-harvest. Wish, wish, wish! Lumaki at mabuhay lahat. Mabilis, mabilis, mabilis ang paglaki at mabuhay lahat, guys. Yan po. Ito po ang pagsisimula ng panibagong yugto ng buhay ng inyong lingkod. Ngayon po ay susubukan naman po natin ang pakikipagsapalaran sa buhay ng palaisdaan. Ayan. With the gang. Ayan po yung aking mga ginoong gang. Ayan. Ito po yung babantayan ni Tatay Estuse. <laughs> Ano yung pangalan ni Tatay? Ano? <laughs> Tasyo. Si Tatay Tasyo, guys! Ayan. Welcome, welcome to my vlog.
Laki, oh.
Good morning, everyone! Ayan po. Ayan. Yes! Yan, guys. Yun, meron pa isa. Nagbuhos po kami ng, ayan, ang lalaki po, oh. Ang ganda, ang sisigla. Oh, di ba? Yan, mga kadiwata, kamutya. Good morning, everyone. Yan naman po ang pinagkakabalahan ng inyong lingkod. Pero po sa mga pumupunta po sa bahay, PM niyo lang po ako. Umuwi naman din po ako. Yan. Lumaki at ay! Naku, Nahilo siya.
Ito pa isa.
Yun. Nahilo lang. Ay, tumatalon na! Ay! Nahilo. Nagkaroon siya ng jet lag. Yes! Mabilis lumaki. At mabuhay lahat. Yan guys, yan lamang po ang gagawin natin ngayong umaga. At sa susunod na araw po, ang pagbubulos naman po namin ng alimango at banami. So yan po guys, ang aming palaisdaan. Bye!